Blangko pa ang otoridad sa motibo ng pagpatay sa isang engineer na empleyado ng MSSD BARMM. Ang blotter sa report. Sa investigasyon ng otoridad, minamaneho umano ng biktima ang kanyang motorsiklo nang pagbabarilin ng hindi pa kilalang sospek gamit ang hindi matukoy na baril alas 6 kagabi. Dinala pa sa ospital ang biktima pero binawian ito ng buhay.
After po ng incident, kaya tumakas po kaagad itong ating suspect. So sa ngayon hindi pa po natutukoy yung baril na ginamit at yung biktima po natin ay nasawi. Siya po ay lula ng kanyang Honda Beat motorcycle kulay black with plate number M389EC. So naitakbo pa naman pa siya sa hospital pero sa makabilang buhay pa rin po. So nagkaroon po ng hot pursuit yung ating mga kapulisan pero pa po nahuhuli yung suspect. Sa akin ma'am, wala pa po motibo ma'am, natutukoy na motibo.